Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po yung nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus.
Opo. Mhm. Mhm.
So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137.
Mhm. Mhm. Opo.
Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat at paano nangyari yon.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po.
Opo. Mhm.
Actually, uric acid na lang ata.
Ayun, opo.
So ma'am,
Mm.
paliwanag po sa ating mga nanonood. Ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala.
Opo. Mm. Mhm.
Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa, positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika.
Iyo po.
Ma'am, take it away.
Opo, opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya ano, October 9 na 2024. Tapos po nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdi, pati yung tuhod saka paa. Ngunyan, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin.
So, hindi pala makalakad, binubuhat.
Opo, dai makabangon po siya.
Hindi makabangon, grabe.
Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko ano, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya.
Saan po dinala?
Diyan po, pwedeng
Sige po. Sa isang ospital.
dinala po sa Tanchuling kasi oh, doon mo nasama nito.
Ah, sama nito muna ng hospital.
Opo. Tapos sabi po, ay, agapan niyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to, sabi niya.
Dili.
Ihana ma, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige nga, i-refer kita. Sa UST po baga, si Doktora Melissa Antonio. Ito, espesyalista po sa kidney.
So, kidney.
Opo.
Nephrologist po ang tawag niyan.
Opo, nephrology. Ano po, dinala mi po.
Dinala ninyo si kay doktora.
Tapos, opo, mabait man po siya.
Pig-ano niya.
Tapos?
Tapos po, pag dai po, kasi dakulonon po ang pasyente doon, diyan
pig-refer sa Tanchuling.
pig-refer, diyan po dinala sa Tanchuling. Tapos, pagkatapos po ng ano, 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, "Dai ko kaya na magbantay sa ospital." Ano, sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, "Umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang ano." O, di umuwi na po ako. Nung Opo, kasama siya buda yung anak ko.
Naiwan si tatay sa ospital?
Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulogon daa po. Tapos, ang sabi niya, "Abo ko na ngayon parainom ki bulong ta maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po."
Parang nahirapan ng huminga.
Oo, sabi ko, "Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari?" Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog kaito ang sakit. Tapos, sabi niya, "Try natin si Doc." Kayo po.
Doc Joey.
Oo, kasi yung
So, radyo napakinggan po niya sa radyo.
Opo, kasi lagi po naka-on yung DZGB.
Iyo po.
Oh, sabi niya, "Try natin." Sabi ko, "Di sige." Nag-ano ko siya.
Pumunta po kayo dito, Abril.
Opo, opo. Ako, "Ta, hanapin natin ito para iyon ang gusto niya, sundin na natin. Ta kung dai na niya ako iyan marahay, para dai kita mabasol." Sabi ko, ta sa mga kapatid, pigche-check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya.
Iyo po.
O di, hinanap ngani namin ika. Tapos, nung natagpuan.
Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo.
Opo.
Kasi hindi na makakalakad si tatay.
Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay niyo, aba, nakatayo na po. Nakaupo, nakakatayo na.
Ah, nakaupo na kagad.
Opo.
Nakakatayo.
Nakaupo na.
So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days?
23 days.
Ah, 23 days lang.
Oo, opo.
So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na.
Opo, nakatayo.
Oh, biruin po, Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ.
Opo.
Sige po.
Tapos, di nagbalik kami dito. Konti lang nga, so, <laughs> pera. Pera, konti lang ba na?
5,000. Opo.
Opo.
Sige po.
Oh.
Nung naka-ano na, ay, salamat na nakakalabas na ng bahay.
Ay, praise God, hallelujah.
Opo.
More than a month lang yan.
Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis.
Mabilis, oo.
Opo.
Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo.
Tapos yung kulay niya po, maayos na.
Medyo Maganda-ganda na.
Opo. Ay, salamat niya ako sa Diyos. O, di, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dai pa kitang <laughs> nag-alat naman kami ki pirang aldaw.
Kaso naputol yung pag-inom.
Opo. Nung nagbalik kami, sa ngayon talaga tumutulong na siya nagtatabo, ako nagbubuhat, baka daa mabinat.
Iyo.
Abo pa, oo. O, ayan, magaling na po siya.
So, okay, okay na po. So, Lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati 700 plus, ngayon po 137.
Opo. Opo. Opo.
Grabe, ito po ay phenomenal po yan, oh.
Opo. Tapos,
137.7 na lang po. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah.
Opo.
Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid.
Iyo po,
So, ito po ang ating iko-correct ng husto.
Opo, iyan, iyo naman
Okay, so siguro another 3 months, itong 137 na ito, normal na normal na.
Opo.
Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam.
Opo, thank you, Lord.
So, pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna.
Thank you din Opo.
At ano po masasabi ninyo? Kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol Region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo?
Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga arog kaan na helang na medyo parang
Yung grabe na, na talagang para magi-give up ka na.
Opo.
Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na.
Opo, opo.
So lahat-lahat, halos kalahating milyon, bago pumunta dito sina madam, kasi desperate na po sila.
Opo.
Wala na. Ibig sabihin, Nagtitinga-tinga na lang si tatay, Nahirapan nang huminga, nakahiga na lang.
Wala na po. Opo. Opo.
Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis.
Opo.
Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DZGB, so thank you DZGB.
Opo.
Ang sinabi kay nanay, "O, puntahan mo nga si Doc Joey Betito, baka sakali."
Opo.
Di ba? Baka sakali.
Oo.
So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible.
Iyo po.
Lahat ay posible na gagamitin ito.
Opo.
Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang.
Opo.
So it's phenomenal. Lahat ng ano, Okay, except yung uric acid.
Yari, mm.
Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat.
Mm.
So happy-happy na kayong dalawa, di ba?
Iyo po. Ay, thank you po, Lord.
So pwede na pong humaba ang buhay.
Opo.
Ilan taon na po yung si tatay ngayon?
Para 67 po siya.
Ah, 67.
Ako po, 76, balik.
Oh, baliktad kayo, di ba?
<laughs> Opo.
So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang ano, nagkaroon ng ano.
<laughs> Opo. Oo.
So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Diyos, positibo ang kaisipan natin at mag-aksyon.
Mhm. Opo. Mm. Iyo po, totoo po 'yan. Opo.
O, kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo.
Opo. Mm. Iyo po.
Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabe na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga.
Opo, opo, opo. Opo. Oo, 'yan, opo, nagaganon na.
Itong ano, parang isang paa at saka isang kamay ando na po sa ano, sa oo.
Opo. Tumawag na nga po tumawag yung mga kapatid, sabi ko, "Tulungan niyo akong manalangin, baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya niyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin niyo na lang ha, ta ako niya ako nahihirapan naman ki maray."
No, yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid.
Mm, opo. Mm, mm.
Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Betito, pinainom ng mga amazing products niya galing Amerika.
Mm. Opo. Mm.
Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo.
Mm. Opo, iyo po.
Oo, baka mo pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos.
Opo, opo. Iyo po.
Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay.
Opo, naglalakad-lakad na po.
Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ.
Opo. Opo.
At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante.
Opo.
So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin.
Iyo po. Mm. Hmm.
Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala.
Hmm. Opo.
Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin.
Opo, opo, opo. Mm.
Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482598, or dito po sa ating Facebook Live, pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan.
Opo. Mm.
Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan, sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at humaba ang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami.
Mm. Op
Maraming salamat. God bless, Nanay.
Po, thank you very much.
Good health and happy na kayo ni Tatay.
Ah, opo.
Amen.
Amen po.
Yeah.
Thank you, Lord.